Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Jamal Murray sa pagkapanalo ng Denver Nuggets sa Game three laban sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may pipirma na nga na po na superstar sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang nakakadismayang performance ni Jamal Murray sa kanilang Game one at Game two laban sa Minnesota Timberwolves, ay tuluyan na nga po siyang nakabawi sa Denver Nuggets sa kanilang Game three matapos siyang magtala dito ng twenty-four points, four rebounds at five assists sa kanyang eleven out of twenty-one shooting sa field goal. At kasabay nga po ng kanyang naging performance, ay sinabi nga po nito na ginawa lang naman nga daw po niyang lahat ng kanyang makakaya upang makabawi at matulungan niyang Denver Nuggets na manalo sa kanilang laro. Sinabi rin naman nga po nito sa kanyang post-game interview na wala na nga daw po siyang pakialam kahit man binubu siya ng mga fans ng Minnesota Timberwolves sa loob ng Target Center. Bale alam rin naman nga po niyang deserve niya ito dahil sa kanyang ginawa, kaya tinatanggap na lamang nga po niya ito at mas lalo na lamang nga po siya nagpo-focus sa kanilang laban. Maliban na rin naman nga po dyan mga katrops, ay pinuri rin naman nga po nito ang kanyang teammate na si Nikola Jokic sa pagiging steady at agresibo pa rin ito sa kanilang laro upang matulungan ang iba nilang mga player na mas lalo mag-improve ang laro. Kaya sa ngayon nga po ay target na nga po nilang maipanalo ang Game four upang sa ganon ay maitabla na nga po nila ang kanilang serye bago sila bumalik sa kanilang home court. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may pipirma na nga po na superstar sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa pinakahuling nilabas na balita ng N B A Insider si Dave McMenamin ng E S P N, plano na nga daw po ng Lakers na bigyan si LeBron James ng kahit anumang klase at kahit gaano man kahabang kontrata na gusto nga po nitong makuha sa kanilang kupunan. Bale isang flexible contract nga pong ibibigay nila sa kanya ngayong offseason, gayong papayag nga po sila na kumuha ito ng one year, two years o maging three years hanggang sa tuloy na magretiro si LeBron sa N B A. Subalit sa ngayon nga po mga katrops, ang pinakamalaking kontrata nga na po na maaari niyang makuha sa Lakers ngayong offseason ay aabutin ng sixty-one million dollar kada taon. Bali sa kabila nga po ng edad nito ay hindi pa rin nga po nawawala ng tiwala sa kanya ang Lakers, lalo pat nag-average nga po ito ng twenty-five point seven points, eight point three assists at seven point three rebounds ngayong season. Kaya hindi na nga po nakapagtataka na maliban sa pagkuha ng bagong head coach at pagkuha ng mga superstar, ay isa rin naman nga po ang pagpapanatili at pagpapapirma nila kay LeBron James ng kontrata na isa sa mga pinakaprioridad nga po nilang gawin ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.